Yun yung tinuro natin kanina, ito yung daanan. O, di ba? Hindi porkit nakita nyo natin dito sa Manila, eh nasa Manila na galing yung basura.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Itong nakikita nyo, ito yung Esplanade na Pasig River Rehabilitation. At nasaksihan natin mismo itong kinakatuyan natin o itong part na to, nasaksihan natin kung ano pa siya dati. Papakita natin dyan at kung ano na siya ngayon. Diba? Unfortunately, sarado pag Monday dahil for maintenance. O ganun nila inaalagaan. Every Monday sarado kasi nga for maintenance. Tapos ayun, nakikita nyo mga lampos, ayun no, parang singhawig din no, nasa Jones Bridge, no. Maganda siya sa ibabaw. Tapos ito yung may mga squatter dati kung mapapansin nyo, di ba? Kung lagi ka nanonood sa JomAloneTV, alam mo kung ano yung itsura nito dati, kung ano na siya ngayon. Ito ay proyekto ng National Pasig River Rehabilitation. Ito yung Esplanade 1. Hindi ko alam kung ano number ah. Regardless kung ano yung number niya, basta ito yung naunang ginawa. Ito rin yung unang natapos. Susunod, yung sa kabilang side, kasi Jones Bridge na yun eh. Yan, yan, yan. Yung kabilang Esplanade, in between Jones Bridge saka yung bagong Binondo Intramuros Bridge, which aakyatin natin. Makikita nyo, pwede naman tayong sumilip dito eh. Pero yun nga, sarado nga kasi rito. So, yun. Para lang, may nandito kasi si Manong saka may mga tata. So yun ang Jones Bridge, di ba? Yun. So yung in between Jones Bridge saka yung Escolta, meron pang isang esplanade tulad nito na ganito kalawak. Ayan, nakikita nyo, di ba? Tapos meron siyang daanan sa ilalim ng tulay going to kabilang the other side ng Esplanade, which is yung in between nitong Jones Bridge saka yung Binondo Intramuros Bridge, yung may curve na ganon. So Monday, wala. Problema, meron ganon, no? Baka lumusot yung mga bata doon, may gap pa, sana sinarado na lang nilang diretso. Oops, sumabit ako. Okay. So, akit tayo sa Jones Bridge para masilip natin yung kabila. Unfortunately kasi Monday eh. Hindi ko alam. So Monday, sarado yung Esplanade. So pwede kang dumaan doon sa inakyatan natin, pwede rin dito.
So akyat tayo ng Jones Bridge para mas kitang-kita. May daanan dun sa ilalim eh. Ang galing eh, ginawa nila ng passage. Dadaan ka sa ilalim ng tulay ng Jones Bridge going to the other side ng Esplanade. So pag nabuksan na siya, according to kay Kuya Guard, mabilis na. Baka sa katapusan na rin ng June, eh mabuksan na din yung kabilang side. So puntahan natin yung kabilang side. Sarado pala? Malas.
Ay, labas ba galing, sir?
Oo, sarado eh.
Sir, for maintenance, sir, for cleaning kami, sir.
Oo. Oh, ito yung daanan. Sa kabila. Ah. So ito yung Esplanade na kabila. Nasaksiyan kasi natin to eh. Nung hindi pa yan Esplanade, eh nasaksiyan natin. So ito yung passage na sinasabi natin. Papunta dun sa ilalim, papunta dun sa Esplanade 2. Yun. So ito yung ilalim ng Jones Bridge. Ito yung madalas nating kini-clearing. Kasi nga maraming nakatira sa ilalim pero mukhang ngayon mukhang wala na. Mukhang negative na sila rito. O ito naman yung Jones Bridge. Pasit at ano to ah. Sa kabila tayo pala. Sa kabila tayo. Ito pala. Dati kasi marami nakatira sa ilalim ng Jones Bridge. Pati to. Yan, pinupugaran yan. Pero nalinis na nung lokal nating panahon pa ni Yorme. Yung active pa yung clearing operation. So daan tayo dito sa ilalim ah. Kasi nasa kabilang side yung ano. So may daan na sa ilalim. Yung Esplanade 2 nasa kabilang side. So dadaan ka doon, pagbukas na siya, dito hindi ka dadaan kasi yung mga sasakyan yung dumadaan dito. Pero for the vlog, dito muna tayo dadaan. Ewan natin kung makakasilip tayo, kung papayagan tayong makasilip. Yung mga ilaw, hinihalin tulad doon sa ilaw nung nasa Jones Bridge, no? Silipin lang natin ito kasi ayun yung daanan. Ayun. Oh, ito yung kabilang Jones Bridge eh, kasi hindi tayo makakatawid sa ibabaw eh. So yun. Yun yung tinuro natin kanina. Ito yung daanan. Oh, di ba? Ang buong akala namin noon, nung binabantayan namin to eh, ang buong akala namin, ang Esplanade doon lang, saka dito lang. Hindi namin alam na Meron palang passage going under the Jones Bridge itself all the way to Esplanade 2. Kung di ako, kung ano man, regardless kung ano number ah, basta Esplanade 1, kasi siya yung nauna. Siya rin yung una natapos. So I suppose siya yung nauna, di ba? Tapos under, you know. Hindi ko lang alam kung haharangan pa yan. Look at the ano, look at the steel bar, no? Kasi talagang kinulong nila yung tubig, no? So yun. Yung mga ilaw, hinahalin tulad doon sa ilaw sa Jones Bridge. Ayun, gumagawa sila rito. Every Monday, sarado. So ayun yung mga manggagawa. Again, national, yung nagpagawa nito, Pasig River Rehabilitation, which is national. Hindi siya lokal. Nagkataon lang na nasa lokal yung pwesto. So bawal pa pumasok, sarado, pero silipin lang natin. So yun. Yan yung mga gumagawa. Pinupuspusan na din kasi parang dinig ko, parang katapusan na din ang bubuksan. Eh, sana mapunta natin. Sana makaluwas tayo. Dami, dami ilaw, no? Grabe yun. Daming ilaw. Ah, may akyatan pa doon. So may upper deck pa doon sa taas. Ayun, oh, nakikita nyo ba? Yung hagdanan, yun. May upper deck pa doon. Ah, silip tayo doon. Doon tayo silip sa kabila, sa kabilang side. Yeah, di bale, bale. Bibisitahin natin to upon opening. Sisilipin natin kung ano yung mga kaganapan para makapasok din tayo. And then I will try to get inside sa loob ng Esplanade doon sa kabilang side, yung unang bukas. Ito, gumagawa sila rito. O, di ba? Puspusan ang gawa. Ah, may upper deck din pala doon sa taas. Akyat muna tayo sa taas ng Jones Bridge para masilip natin. Akyat muna tayo. Hindi ko pa din napipicturean eh, para mapicturean din natin. Akyat muna tayo sa ibabaw. Hindi, maganda kasi silipin pag nasa ibabaw eh. Kaya akyat tayo sa taas. O, ito yung Jones Bridge. Ano to ah? As of today, June 10, 2024, araw ng Lunes. Lunes, sarado ang Esplanade. Eh, natsyempohan pa tayo. So, nasa ibabaw tayo ng Jones Bridge. Ayun, mas kita. Boy! Malapit na tayo. Anay ah, magkano yung ganyan?
Ano, 150 ito, 50.
Yung maliit, 50. May malaki, 150.
Okay, tapos meron Malaki-malaki.
Asan yun?
Basta.
Ayan. Ah, okay. Ito yung 150.
Hindi, ito po 150. Ito 50.
Ah, maliit. Ah, okay.
Ito 30.
Nakakarami ka na ba, Nay?
Hindi, 20 pa lang.
Konti pa lang. Oh, ingat po, Nay. Mainit, ha? Ayun, buti pala umakyat tayo. So, mahaba siya. Ayun, oh, yung Binondo Intramuros Bridge. Yun. Oh, di ba? Ang daming basura. <laughs> Hindi. Yung basura, kung saan-saan na nanggaling yan. Oh. Hindi porkit nakita nyo na dito sa Manila, eh nasa Manila na nanggaling yung basura. Kung saan-saan galing na yung basura niyan. Yung nakikita nyo mga water lily, hindi yan basta-basta sumusulpot. Inaanod dyan, tinatangay. O eto, yung Esplanade. Antabayanan natin, bubukan natin to. Puntahan natin. Picturean lang natin. Pang post. Ulitin natin, ha? Baka meron maka-misinterpret na naman. Yung basura na nakikita nyo, galing yan kung saan saang lugar na. Kasi hindi lang naman Pasig River. Mahaba ang Pasig River. Sa saan ang galing yan. Hindi porket nakita nyo sa Manila, hindi na kumikilos yung lokal. Baka mamaya atakihin naman nila ako. Sabihin hindi natin pinaliwanag ng maayos. Which is you deserve to know what are the reason, no? It has support explanation, kumbaga. Tama, di ba? Kasi pag pinakita ko ng ganyan sa inyo without even saying a word, eh, mamimisjudge nyo yung lokal ng gobyerno ng Maynila, yung LGU, which is Maynila, na baka sabihin nyo, eh, hindi nililinis yung mga Pasig River. So this is the current status of Pasig River as of today, June 10, 2024, which is Monday. Okay, maliwanag. Baka sabihin nyo, luma na naman, no? Nag-effort na ako, no? All the way from south, pumunta ako ng Cavite, problema lang, sarado, sarado pala pagka Lunes. So now we know, now I know. So yun. Yan na. So Esplanade 2, I suppose. Regardless kung ano man number yan, basta ito yung pangalawang Esplanade na bubuksan by the end of the month of June. So ito na raw sabi, bubuksan. So malamang may inauguration yan, just like what they did in Esplanade 1. So I suppose na magkakaroon din ng inauguration dito sa Esplanade 2. So this is what you are seeing right now is the Esplanade 2.
Nabubuksan sa katapusan. Ayan. Na-picture na rin natin yan. At tabayanan nyo lang yung mga post natin. So hindi na tayo pupunta doon ha, kasi ito naman na yun. Ito na yung pinakamaganda dyan. Nakita nyo na may mga manggagawa o gumagawa naman. Baka mamaya sabihin nyo na naman hindi gumagawa. Ang ano talaga, ang Pilipino talaga sakit na yung ano eh, yung may masabi kahit na may ginagawa, may mapupuna. Gumawa na mabuti, may napuna. Gumawa na masama, may mapuna. Gumawa ng mabuti yung mayor, napuna. Pagka gumawa ng isang butas na pagkakamali, mas maraming napuna, 'di ba? Okay. Antabayanan nyo yung mga latest update natin dito sa Kamaynilaan and all over the Philippines. This is JomALoneTV, June 10, 2024. And marami pa tayong i-upload, marami tayong current issues na eh. No, it's not just about Manila eh, or what is going on about Manila. It's all about the Philippine governance or government dito sa Pilipinas, eh, i-report natin sa inyo. Alright? Ano pa? So, tingnan natin kung ano yung mga susunod na update natin. Antabayanan nyo lang sa JomALoneTV. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the subscribe button and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated. Kasi pagka yung subscribe lang ang kinlik mo, nakasubscribe ka lang pero hindi ka manonotify kung meron akong in-upload. Not unless you click the notification bell para mag-notify siya sa'yo na may upload akong bago. Alright? So this is JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.